Lagi, unsa?
Ma, Valentine's na maron. Blooming di karon.
<laughs>
Happy Valentine's Day.
Nganong tanong mo ka?
Sa'yo ang tagayan, sa'yo ang baso. <laughs> Di ba, Valentine's maron? Dili ka mato Papa.
Koy.
Hindi man ka. Muadto lang di kag Lunes. Kay Lunes. Karon, 14 maron. Di ka magdag bartelyo kay mo tong bukong nitso. <laughs>
<laughs> Di pa oras.
Eh, ikaw may bukon sa una. Ikaw na sa mo buak niya. <laughs> Sa nitso. <laughs> Ay, ano? Lapa ni mo Papa ma. Mutana ko nimo.
Wa na diha.
Ah, di, bisag wala na. Ya. Ako yung tao ba, lapa gyapon mo siya, bisag wala na, bisag tanah langit. Tana ko nimo ba?
Mm.
Ah, wala magpinugos ng pagka, oh. Wala magdili-dili sa kasing-kasing.
Anda,
Ah, di ba? <laughs> Tana ko ba? Lapa ba nimo siya?
ang magdi.
Ah, hantod sa ang di si osba ba? Lapa nimo siya. Ay, sige ko ang ng panganay mo. <laughs> Si dayal dayal na tawag kag por kuan kanang porterdero kay mo bukon. <laughs> Porterdero. Uy, lapa nimo siyang. Oh ba?
Karon oras niya tigaba.
Mao gani, eh, tanan ko nimo ba laba ba mo siya? Kanang hugot ba gikan kasing-kasing ba? Hu.
<laughs>
Balita sa maro 14 naman. February 14.
Nganong di ka day?
Unam day tana interview portion man ni. Sa mga sama nimo, kami nga dagko nami lima na kay apo. Ikaw na lang. O, naamin nimo nagigig kuan alalay nimo. Ah, tana ko nimo ba? Si Itcho, wa gito si Itcho nimo. Tuninday buwak ba, ha?
Wa ay. Wa gyud kagamay.
Wow. Pero Papa,
Dako.
dako. Ay siya, pangang mingo magdako mo anon. Ano ba? Hindi ka mo greet de Happy Valentine's na. Do, Happy Valentine's do. Kung asa man karon. Ano ba? Bi, gikan si mo.
Tulang <laughs> tulangit.
Hotel hotel. <laughs> Ako gikuan ka Papa nung hotel hotel. Papa mo interview na mo hotel hotel din. <laughs> Ano ba? Unta na ka ba? Ay, pawa, wala makakimot makay karon. Kita ko niyo ba imot mo pagkataon tika. <laughs> Valentine's maro. Bahali na auto ba? Ariel na ko Royal lagi.
Tamis-tamis. <laughs> Tanan to, mama. Love mo, Papa, ma. Hampir wala na, ma. Ay, hilak, hilak mo ka noon.
Ay, sige, tanay.
Kada raman ako ako may bawaan. Love, pagyapon mo siya. Ay, katawa. <laughs> Sino mo katawa lang sa kapili mo. <laughs> Interview portion man eh. Wala, matrending tayo sa KMJS.
Ah, ah.
What the Sige so, IKMJS natin to. Mama ko.
Oh, si Duterte, balik mo.
Ay, si Isko Duterte, kay ganahan ka Duterte may mo Valentina?
Ah, ah.
Ah, Valentino?
Ay, pa Duterte, kailangan mabugas.
Ano ba? Ang tala ko ba? Wala pa nga, Papa.
Day. Ay, kasi ito na patay ay.
Karak kusog ba? <laughs> Patay.
Kapon ni Maria ay.
Pala mo na to. Mabasa mo na to. Ha? Nagigi.
Oh.
Ato ta miteryo?
O lagi kay do kung ka anak ko ka papa nimo.
Naman, mo greet ka niya Valentine's Dado. Ah, mo anak ka? Happy Valentine's Dado.
Sana all.
Ang balita siya patay na.
Atan. Pero mao gyapon, siya gyapon nagpabilin sa imong heart, sa imong kasing-kasing. Ha? Fight baga!
Ay gagay.
Abusadong baba kay sige ka og humba.
<laughs> Hawa ay.
Fight baga lagi.
<laughs>
Abusadong baba kay sige ka og humba. Akong mother. Ma, kinsa imong Valentino ma? Ang katong manindahig buwak o katong nasa minteryo?
Mintilyo.
<laughs> Nasa minteryo. Nalo nitong manindahig buwak dai.
Ay gagay.
Dragon Ball naong.